Walang hits, ha?
Walang hits, walang hits. Gusto niyo pa ba? Tatagal naman yan.
Ito pa.
6.
Hinay-hinay lang kayo. Tatagal yan. Aga last hits daw. Maaga raw. Oh, may request pa, ah.
Sige.
Sige, sige. Tingnan natin. Tingnan natin hanggang saan. Malay niyo, hindi pa pala last hits. Pag nakuha agad ni Budang, isa pa.
Ay, wag na.
<laughs>
Sweet baby.
Sino ba nanalo sa Barako Boys? Mga lads. Sige. Pag nakuha ni Budang, isa pa.
Grabe naman kayo.
<laughs> Jack, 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 Jack.
Grabe naman, dong.
Siyempre, sa'yo yan. Papakuha ko sa'yo para isa pa. <laughs> Ay.
Kunin mo. Ano isa pa? Ano siya, kukunin mo.
Ay, may pansapaw si Boss D dyan. Hindi ka makakaalis.
Wala, hindi ko nasasapawan niya. Hindi ko nasasapawan. Bahala na siya dyan. Bahala na siya dyan. O, ha? Bahala ka dyan. Yan, oh.
Hindi na ako niyan. King ulit.
Tandaan naman.
King pa bubunutin ko niyan. Tsaka sa'yo.
Yan!
Para may stop na. Ay, hindi pa.
Ha.
Wala.
Dos. Dos na lang tapon, Boss D.
Dos na lang.
Kailangan ko magsapaw.
Huwag ka na magsapaw.
Siya.
Sige, sapaw mo. Bahala ka dyan.
Sige, hindi na ako magsasapaw, Boss D.
Hindi pa ako may sapanyapaw pa nga ako dun.
Hindi na ako magsapaw. Hindi na ako sasapaw. Hindi na ako mag-draw na eh.
Ay, siya nagsapaw.
King pala.
Alas! Ay, ano ito?
Stop.
Star ng Pasko, yan ang gusto ko.
Visit buhay 9. <laughs>
Hindi niya nga. Ay, pero may niebe siya dito.
Oo, baka naka-joker.
<laughs>
Joker.
Sapaw. <laughs> Ayaw ko nung star eh. Gusto ko joker eh. Palit tayo ng star, joker.
Wala na pala doon. Nandun eh.
Andun na.
Oh.
Nabunot pa.
Alas na naman.
Ayaw kasi sapo ni Boss D. Hindi. Naka ano?
Oh. Two. <laughs> Kaya ko sasama ito paglubas ng isang utso. <laughs>
Nasa akin! <laughs> Bisaklat.
Tapon mo na. Maabutin na sa siyam ito. <laughs>
<laughs>
Mga sasapaw doon na otso eh. Ay, siyete. <laughs> Tapon pa.
Ala, bahala na.
Bahala kayo.
Tapon pa yung
Basta magtiisa na lang tayo dito.
Hindi ko na ibibigay.
Titiisa na lang tayo dito.
May sapo pa.
Ayun.
Ay!
<laughs>
Hindi ko na bibitawan to.
Ay, naka. Pa-cute!
Wala na talaga.
Buti na lang, di
Pwede rin dito kasi.
pinabulaklak na doon. Tutongits na rin ako. Oh. Nakaano, oh. Ayun. <laughs> Tiniis eh.
Kay Boss D talaga.
Oo.
Ayaw ko kasi mag-draw eh.
40.
Abado eh. Dos, ano, dos. One. Pinagtitripan na lang tayo ni Boss D eh. Wala kasi, hindi pwede dito.
Ayun.
Sobra ba? Ay, okay na yan. Okay na po yung dos. Sobra. Sama na natin.
Bilang, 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 bilang. Isa, dalawa.
Sama na natin doon sa ano yung sobra. Pampaswerte. 1, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan.
At ang iyong mga matay lumuha nang di mo napapansin.
Bisaklat.
Isaklat, isaklat.
Bisaklat.
Isaklat. Nang una mong nilapitan ng inang lumuluha,
Ang sabi niya.
sabi niya ako ay may luha.
<laughs>
<laughs>
Ay, naku, hirap magpermis.
At ang iyong mga matay lumuha ng meron ng muta.
Hirap magpermis talaga. Kung nakuha pa yung permisado.
At sa gabi na may napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo.
Mukhang kay Boss D na. Timpla ng gatas mo. Tinininin, tinininin.
<laughs>
<laughs>
Nang malaki ka na, nais mong maging malaya.
Nais mong maging...
Ay, ay, ano to?
Ano yan?
Ano yun?
<laughs> At ang iyong mga matay, mga mata,
Ano?
ang iyong ina.
Dumating ang mga araw at ang landas mo'y...
Meron, nakuha ko.
Oh, tama ko na.
Pangit ka na.
Hindi pa. <laughs> Ay, nang dahil sa'yo. <laughs>
Tinininininin, tinininininin, tinininininin. Pinagtitripan na lang tayo ni Boss D.
Kaya nga eh. Kaya hindi na lang ako kumikibo eh.
<laughs> So, it's na siya.
At ang iyong mga matay lumuha nang wala man luha.
Ito. Tongits na si Boss D. <laughs> Ayun, tongits.
<laughs>
Tongits na siya.
Ano mo?
Oh, sapawan kita, oh.
Ay, sinapawan nga.
Eh, nabunot to eh.
Tuto.
Hindi ko naman pwedeng itapon.
<laughs> Tapon.
Oh.
Tongits na si Boss D.
<laughs>
Pagtripan ko na lang din.
At ang iyong mga matay luha nang di mo pinapansin.
Pansin. Yan, sige. Zero ka. <laughs>
Ay, visit talaga. Yun pa yung tinapon ko.
Zero ka, Boss D.
Oh.
<laughs> Bunot.
Nabunot.
Ah, bunot.
Dumaan pa ang mga araw at ang
Araw.
Ay,
Landas
landas
30.
mo'y.
mo'y naligaw.
30 yun? 1, 2, 3.
Oo. Di naman eh. Sandoy eh.
At ang iyong mga matay lumuha nang meron na akong sikting pambayad. <laughs>
Kay Budang yata to.
Oh, hindi makakakuha yun.
Wala yan.
Tagal mo eh.
Nasa akin yan, bro.
Bigay mo na.
<laughs>
Katagal naman, bro.
Ah!
Ay, nako, tagal.
Nasa akin yan, bro.
Reset, oh. Ayan, nasira ko yung mga ano ko dahil sa kakapirmis.
Ay, nagbabayad pa ako, bro.
Ay.
Yan dahil ay walang singko dyan. Ayun, oh.
Ay, tongits na siya.
Nakuha na.
Hindi ko mabitawan, no? Oh. Sa kanya hits.
Wow, yung dami.
Ayun, tagal pa.
Ba't tagal lang sa'yo?
Oh.
Nagpupuro ang king.
Kung yung king tinapon mo na kanina, mas okay.
Oh. Last hits, last hits.
Oh, last hits, last hits, last.
Oh, ito gusto ko, tres. <laughs> Ay. Ay na.
Madam sa isa.
May size daw mo daw.
Ano?
Wow, pwede ko nang i-down to. Wala na. Ay, may pandinaw ko na.
Ayan. Ano gusto mo ba?
Wala.
Wala?
Wala.
Ay, talaga?
Oo, wala akong gusto.
Oh. Ay, ano gusto mo?
<laughs> Ako niya, wala akong gusto dyan. Start the game. <laughs>
Ay, Oo nga.
Sabi ko na eh.
Ay.
Visit ka talaga, boss D.
Ayoko niyan. Gusto ko Joker.
Panira ka.
Start the game.
<laughs> Ay, nagbahay pa, Diyos ko.
Bye na ako. Bahay siya.
Anong binabahay-bahay mo na yan?
Ano ang nangyari? Bakit nagkaganito?
Oh, yan, natakot na, nagbaraya na. Yeah! Yeah, boy.
Ay, Boss D, magbahay ka na dyan.
<laughs> Ba, wala tayong pakalaman.
Sa kanya pala lahat.
<laughs>
Oo.
Isip po, yan sana.
Sabi ko na, ayaw ko na ibahay eh.
Oo nga, no.
Binahay ko na eh. Kala ko wala nang pag-asa.
Ano yan? Ano?
<laughs> Tapon mo na. Tapon mo na.
Hmm. Ano?
Tapon mo na.
Ano to?
Diyan, sa pao mo. Yan. Oh! <laughs>
Yung star, ang hanapin ko sa loob. Star of the night. Ay, ayan.
Kinuha.
Aroy.
Dos na lang.
Gusto na. Aroy.
Hindi na tuloy.
Alas rin.
Ito pa. Pamatong pa ako eh.
Namatong pa.
Ah, Joker! <laughs> Ala na, huwag na patungan.
Aroy, yun ang gusto ko.
<laughs>
Dito ang tingin.
Ah, yan ang
Sa 30 lang naman.
Aro. Ito?
30 mo. Ay, sobra naman.
Ano? Aro.
Anong araw kang araw kang araw?
Umiikot lang, umiikot.
Ay, alas pa. Ay, Diyos ko.
Nabunot mo to?
O, tas. <laughs>
Nabunot mo yung queen? Oh. Ay, pucha, yun ang sinasabi ko.
Alas.
Ay!
Hmm.
Alas na lang ako.
Ay, it's na.
Oh, tignan mo, oh.
Na-hits na.
Yun.
Ay, hindi. Kay madam yung hits no.
<laughs> Bakit? Ilan siya? Oh.
Hindi, yung na kay madam kanina yung hits.
<laughs>
Ano eh,
30.
may ano ako, ah.
1, 2, 3, 4. 50 lahat. 30 lang kay madam.
Meron ako
Okay lang yan, Miss Myrna Moreno. Next time ulit.
nais malaman,
Francisca Assistin, shout out from Narvacan, Ilocos Sur. Hello, Joanna. Magandang gabi.
sakali mang o yan, magtanong, mayroon sila nais malaman.
Ayun na, sabi ko na.
Meron na akong ibang minamahal.
Kaya
Kaya ako'y di mo pinapansin.
ako'y di na. Ah, nag-live na sila. Nag-live na ang mga barako. Eddie Olor, hello. Yes. Icon Macau, watching from Macau. Enjoy po.
Sayang bunot. Sabi ko na eh, sayang yung bunot eh. Di ba?
Oh, di ba? Ganda oh.
Oh, ay, ganda, nakuha ko ng aswang.
Oh.
Mayroon akong nais malaman.
Hello, Atoy Diaz. Hello, Napasigado. Mary Jane Panagsagan.
Ano ako?
Medyo masakit po yung lalamunan niya kaya tahimik.
Ay, sabi.
Pasensya na.
Ah!
Anna Donkey. Hello po, Miss Anna Donkey.
Anak ng katak pinilat ang mata. Nakakapagsisi talaga.
Monica Adocon, hello po. Roger Sabatin. Edgardo Africa watching from Kota Kinabalu.
Nais malaman.
Apolonolio de Batbo watching from Jensen City.
Di ba magtanong?
Sapaw pa ako, no?
Oh, may sapaw pa. Saan tatakbo?
Oh, sapaw. Ayun.
May sapaw 8 yun eh.
Yes, thank you, Miss Corazon Ligaya. Shout out sa'yo.
Ay, oh, isa pa. Ay.
Raj the Vendor Cinch watching from Addis Ababa, Ethiopia. Wow, layo nun ah, Ethiopia.
She's up. Hindi sinabi ni Boss.
Nais malaman. Ang pangit naman ang mga to. Ayun.
Diaz Junenar, shout out kay Joanne Diaz.
Wala naman.
Happy, happy, happy birthday. Isa pa ako?
Wala na.
Wala na? Oh. Doko na.
May sige, laban din.
Sige nga.
Hater ako.
Pag alas kayo, panalo na kayo.
Uy, panalo na nga.
Mga 4 pa ako.
Eh, 4 din ako eh.
Alas ka, Boss D.
Joker na lang. Uy, Joker, oh.
Nabunot ko itong ano, kung joker lang nabunot ko, zero ako eh.
Eh, dala na sa akin na kanina. Eh, kung nabunot ko yung Joker, oh, palit tayo, zero din ako.
Shit.
20 lang.
50?
Tumama si Kiray.
50 plus 60 sa akin.
Uy! Tumama din si Kiray.
4.
60 din kay Boss D.
60 din sa akin. Tingin akong lima. Ayos lang po.
Perfecta Kuhadaroglu.
Laging sa inyo yung joker.
Ano talaga si Budang ngayon ah.
Yes, bagong baraha natin. Thank you kay Pandoy. Thank you, Pandoy, sa pabagong baraha.
Ayan. Ocho. Ay, yung ko na yan. Delikado ito sa kanya. Ay, naraman.
Archie Salvador, Miss Rosemary MLSO, La Heart. Wow.
Ocho. Ocho. Ano, ocho na naman.
Ba't laging 8, boss D?
Wala eh, yun ang nabubunot ko kaya.
Spade.
Yun ang gusto.
Ah, maybe.
Yun oh, ocho. Ito. Yes. Pabori na.
Meron ako nais malaman. Maaari bang magtanong?
Meron daw siyang malaman.
Hello po, Miss LV Castro. Shoutout sa'yo, Miss Edna Gadiano. Hindi po naka-live si Kiraya.
Okay. Meron akong nais malaman.
Yes, Miss Janet, kahit na pwedeng, kailangan pagpahingahin na ang ating mga kuko. Kailangan na nilang huminga.
Huwag mo nang pahingayin.
Ay, visit. Sana hindi ko na sinayang shit.
Wala pala akong bahay. Ba't di kayo nagdodro?
Di ba, lakad, sinapaw mo akong dalawang beses, Boss D. Hello po, Miss Belen Sagon.
Ay!
Yes, true yan, Miss Trish Kabading. Nakakasira din po kasi ng kuko yun.
Kakamatungit pa eh. <laughs>
Eh, wala na pala akong hinihintay. Ayun o, joker yun sa akin. Tama lang.
Meron akong nais malaman.
O, boss, 70. Saklap nito, Kiraya.
70 lang.
Hindi tayo magtotong it nun, Miss Cons Marasigan. Kung 9, may matitira pang isang baraha. Huwag na natin i-sacrifice. Mahirap na.
Hirap na pa mo.
Yes.
Charot-charot ka pa mo.
Mahirap na mag-sacrifice in the middle of the night.
Charot-charot ka pa.
Karote ka pa, karote. Okay din.
Parang gusto ko itong bagong baraha.
Sa kanya na naman lahat, boss.
Nagniningning.
Lahat na lang gusto mo. Nasa kanya naman yung <laughs> ano, yung what?
Ay, pinatanggal ko muna Miss Helen Wang para mapahinga naman. Namiss ko ang aking mga short nails. Perlita Baldasano, good evening.
Nails!
Si Boss di pa naka-live sa kanyang YouTube.
Ay, nakuha pa. Ako na eh.
Nakuha pa, Boss D.
Parang nasa.
Pinagupitan na natin, Mr. Jason Seralde. Yes. Dalagang Pilipina muna yung nails natin. Sakto, draw ka na.
Aba, Boss D, Royal, oh.
Wala. Oh, haba oh.
Ah, madilim ba? Boss D, pa-check nga dito banda.
Ay, yung ano.
Madilim sa atin eh.
Putol-putol.
Nabunot ko no?
Shit.
Napaproblema mo na si Budang.
7-9 dyan. Royal sana.
40.
Ano ko na mga ito?
40. Eh, paano? Oh, yun oh. Banda dito, Boss D.
Dito dapat yan eh.
Yan. Oo nga. Ay, hindi si Kiray para mailawan din. Yan. Siya, mga busy lang talaga. Side by side. <laughs> Sonia Lapined, hello po. Magandang gabi.
Magandang gabi, bayan. Bayan maganda.
Ano, kinuha pa?
Anong tinapon niya? Sa'yo na yan. Hindi ako magtatao mag-iipon ng malaki.
Genevieve Mel, hello. Dana Luz
Parang hindi ako nag-draw.
Sunog na kami.
Tagulaw, shout out from Pangasinan.
Ito, Boss D.
Genevieve Mel, hello po.
Ay, wala <laughs> talagang nakuha. O yan, 8.
Sige po, HK, HK. Okay.
Di na, nakakatakot naman kayo.
Yes po, Miss Lailani Balcueva. Taga Bicol po siya.
Wala sa akin yung siklat, Boss D.
Pinay, Pinay, hello.
Shoot na.
Eh!
Tanda nga no.
Tanda. Tanda ni Budang.
May star ba kayo?
Pakalungkot sa star. Ano, star na star.
Boss D, tingnan mo nga daw. Check mo.
Oo, tama lang.
Okay naman.
Oo, okay lang yan.
Arnold Tenko, hello. Hindi daw nakikita ang baba ni Kiray. Yan.
Ayan, oh. Binanta ka pang pagkabata.
Ah?
Tapos tapon ko to, tapos tapon ko na. Yeah, boy!
Yung bara mo, Boss D.
<laughs> Apat na. <coughs>
Tapon ko yan.
Eh, sinapaw na.
Tapon ko yun. Tapon ko yan.
Bados na lang. Sinapawan ako eh.
Actually, 8 minutes pa lang po kami, Mr. John Espino. Shoutout daw, sabi ni Miss Melinda kay Kiray at Boss D.
7 o 8. Huli ka! Yeah, boy. Delikado kay Budang ito. <laughs> Wala na yan.
Last.
Bayad na lang akong 3 ay 30.
Safe ka, boss.
Okay.
<laughs>
Hindi ako makadraw eh. Nanapaw eh. Sabi ni Miss Arlene Santiago, Miss Kiray, get well soon.
Eh! Madro na ako! <laughs>
Ah, Boss D.
Madro na ako.
Wala na sapaw yan, Boss D.
Putong kinang pa. 6.
Ayun na yung sais eh.
Oh, dahil tatlo pa lang yun eh.
Eh, hindi. Nandun sa dulo yun.
Eh, kay ano na ito?
Hello po, Miss Journey Pareño.
Matungit na siya.
Sarap. Utong it ko na lang.
Oh, ko na eh.
<laughs> Ay, nabunot ko yung joker.
Alas na lang ako. Sinapawan ako ni Kiray.
Eh, alas na lang ako,
Wala akong choice, Boss D. Ang
Ha?
Boss D.
tanda. Wala akong
Alas na lang ako.
Oo.
Di ko alam sa dadalhin.
Sa akin pa rin.
Ah, alas ka na lang.
Oo, kanina ko pa init.
Bakit? O, bakit ka naging alas?
Mareres back ka, Boss D.
Mareres back ka.
Ba't naging alas ka?
Ayun o.
Nabunot na ata choker.
Nabunot ko lang joker. Walang pares.
Ah, gano'n. Eh, hindi ko nabunot yung ano, yung size.
60.
Ba't nongit, Boss D? Pag-asa.
Oo, size nga.
Magkano?
Yung, oo.
66 nga lang, oo.
Yung sapo sa'yo, wala. Buha, patay, ay patay. <laughs> Magkano?
60. 40.
Eh.
Sa kanya lahat.
Tagulaw.
Nag-draw agad si Kiray.
Wow, sabi ni Tita Erlene, hi Budang and Kiray.
Yeah, boy. Yeah, boy.
Hello po, tita.
Yeah, boy.
Miss Marcel Sabihon, shoutout sa inyong tatlo.
Shout out din sa inyo po.
Leilani Balcueva.
Shout out. Shout out.
Story, story, story.
Uy, ay, ay. Star, star, star. Walang star.
Ang ganda pala pag bago yung baraho, dumudulas-dulas.
Kunin mo na. Sa iyo yan. Ibo, dulas-dulas daw. Sabi ni Budang. Wow, solo.
Hi, Kebs! Good evening! Hindi mo mapapanood si Baby Kiray mo ngayon. Nag-video lang siya. Tahimik muna siya ngayon.
Tahimik.
Ashley, hello!
Tahimik na gabi.
Shoutout daw. Ah, wow! Nanonood ulit sila ni Rebecca Rosuelo. Lynn, hello!
Wow, nagbahay na. Dos na naman.
Tita Arlene, masakit daw yung lalamunan ni ano eh, kaya hindi muna siya nag-live.
Nakakatakot. Nakakatakot. Huwag ka munang tumakbo. <laughs> Hindi pa ako nagbahay pala.
Hihihi, ang saklap naman nito.
Hindi pa ako nagbahay.
Ay, kasasapaw mo lang eh.
Oo nga pala, kung sinapaw ko lang pala.
Mr. Abena, masakit daw yung lalamunan niya. Ayaw niya muna mag-live.
Uy!
Ashley, hello. Jason Seralde.
Pas niya.
Shoutout daw, sabi ni Miss Luzon Medina.
Oh, sa'yo na yan.
Ba't mo inano kaagad, Boss D?
Aha. Wala akong panapo kay Kiray, kaya nagbaya ko eh. <laughs>
Sinabi mo agad kay boss.
Sungit ko na lang.
Ay! Tres na lang ako!
Royal ko.
<laughs>
Ay, oh, ganda rin ba? Star lang, oh.
Tres na lang ako. Tres na lang ako.
4, wala no, Boss D.
<laughs> Wala.
Nasa bunutan pa yan.
Oo.
80.
30, 6, 30, 80.
4 na, ay tres na lang ako. Natungitan pa ni Buding Dang. Diba? Sana all.
Yes! Hello po!
Ay, dulas-dulas.
Wow! Hello, Tita Erlene! Kasi send ko pa naman ng ano, ng link sa'yo.
Ay, ang aga. Ang aga naman.
Mark Devin Intano, good evening.
Ang aga ni Sister Lynn. Ay, ano.
Makma, Makma, hello. Wow, bagong cards natin. Ganda. Thank you, Pandoy, sa pag-deliver ng cards.
Thank you, Pandoy. Thank you, Pandoy. One man down.
<laughs>
<laughs>
Parang di nawala yung sumpa. Ayan, one man down ka din.
One man down.
Oh.
Sapaw.
Yes, Glenda Opiana. Hello po. Miss Irene Wang, good evening. Shoutout po sa inyo. Jingle Dakis, Cons Marasigan, Andy Kimora.
Tres na lang. Tres na lang.
Si Kiray, ano, nag-video lang, hindi na nag-live.
Oh. May sapaw ka, budang. Kung papurma-porma.
Oh, kunin ko na nga dito. Oh.
Wow! Sinunog ako ni.
Tres na lang yung tapon. Tres na lang yung huli niyang tapon.
Oh, tres na lang. Nakakatakot.
Hindi nagdodraw na mataas yan eh.
Hindi nakawala ito eh.
Hindi mo kagad binigay, Boss D, oh.
Ay, bahala ka dyan. Oh, hindi mo muna.
Sige, sa'yo muna, Kiray.
Sa'yo muna,
Happy ka muna ngayon. Yeah, boy.
Yeah. 30.
Mahuli na naman si Boss D nito eh.
30.
Sabi ni Mr. Abena, hello Madam Budang, dudurugin ka ni Kiray ngayon. <laughs>
Durog na durog na nga.
Laura Biernes, hello.